Hindi kami nun bumibili ng unan. Alam mo, gumagawa ng unan namin yung lola namin.
Ay, oo nga, bulak nga siya. Panglagay sa unan.
Tapos may mga bilog-bilog yan na itim, di ba?
Uy, may lamok.
May bilog-bilog yung itim sa gitna.
Tara na. Dandahan ka dyan, baka malaglag ka. May lamok. Uy, dalhin mong karton eh. Akin na lang talaga yung karton na yan. Ako na magtapon. Ay, wag na. Ilagay mo siksik mo dito.
Wag na. Ayan nga, meron nga oh. Daming prutas dito guys oh. Ayan oh.
Suha yan.
Suha pala yan oh.
Parang kalamansi din. Kalamansi.
Kasi mag-aano na naman, di ba? Malapit na naman ang ano yan?
Oo.
Yung August ba yun o September? Kasi pagdating ng September, marami yan, di ba? Yung dalandan.
Mm.
Ano bang tawag doon? Moon Festival ba yun?
Oo. Ang ganda, no?
Ayan guys, ang ganda ng bundok oh. Ganda oh, may mga kawayan oh. Dito ka pala pwedeng kumuha ng mga kawayan eh.
Mm.
Ayan oh.
Hindi naman yan pwede kuhain mo. Ano yan?
Maliliit, maliliit na ano yan.
Ano yan, May? Yung, ano yan?
Yan ba yung may kinakain?
Ayan yata yung kinakain eh.
Oo, yung may kinakain na ano. Ang tawag doon?
Yung labong?
Labong.
Oo.
Oo.
Kinakain yun.
Ang bigat ng bag ko <laughs> naman ay lupa. <laughs> Ang bigat ng bag ko, guys.
O, dito na tayo dyan sa kabila. Dito.
Dito na tayo bumaba.
O, huwag na tayong dumaan dyan sa simbahan.
Ayan.
Dito na tayo.
Dito na kami, pababa na kami.
Dandahan ka ha.
Ay.
Hindi ka pa naman nag-rubber.
Kaya nga, madulas kaya to.
Oo nga, madulas yung tsinelas mo. Hindi yan pwede pang bundok. Ako kasi nag-rubber eh.
Ang sakit na nga ng paa ko eh. Ang talampakan.
Ang daming tao.
Ayan guys, ang daming tao oh.
Marami kayang mag-hiking dito, May.
Oo nga.
Marami dito nag-hiking.
交那个公车方不方便？
Mama. Ang ganda, no? Ang ganda, oh.
Ayan guys.
Ang ganda, May, oh.
Oo.
Dito, ang ganda.
Ayan, pabalik na kami. Andito kami sa bukid. Kumuha ako ng lupa. Di ba dito tayo dadaan papunta sa inyo?
Walang daanan dyan.
Wala.
Wala.
Di ba?
Doon na tayo.
Oo.
Diretso.
Ay, ano yun? Dog? Ay, may dog.
Oh, ang laki ng ang